Ang dalawa sa mabibigat at matagumpay na mga aktor ngayon sa Philippines showbiznes. Malayo na din ang kanilang narating bilang mga bituin sa bansa. Parehong iginagalang sa industriya ang dalawa at marami na silang nagawa para sa kanilang mga tagahanga. Ngunit gaano na sila ngayon kayaman, at ano na ang kanilang mga naipundar ngayon? Siya si Rodel Pacheco Nacianceno, na kilala sa pangalan na Coco Martin. Ipinanganak noon November 1, 1981 sa Santa Cruz, Manila. Si Coco ay nagsimulang umarte noong unang bahagi ng 2000, at unang nakita bilang minor at guest role sa ilang mga pelikula. Ginawa niya ang kanyang tagumpay sa mga nangungunang tungkulin sa mga pelikula ng indie films na Daybreak at Service, 2008. Sinimulan ni Coco ang kanyang karera sa isa sa mga ahensya ng talento ng ABS-CBN ng Star Magic, bilang bahagi ng Star Circle Batch 9 noong 2001. Madalas na inilarawan bilang Ultimate Superstar ng ABS-CBN, siya ay pinangalanang Actor of the Decade simula 2000 hanggang 2009 sa ika-34 na Gawad Urian Awards. Kinilala rin siya bilang isa sa mga Most Influential Celebrities of the Decade simula 2010 hanggang 2019 sa 10th Educ Circle Awards. Nakamit ni Coco ang isang degree sa Hotel and Restaurant Management sa National College of Business and Art. Gayunpaman, mas pinili niya sa entertainment industry, kung saan gumawa siya ng malaking pangalan para sa kanyang sarili. Ang kanyang pinakamalaki at pinakatanyag na papel ay nagsimula noong September 2015, kung saan nakuha niya ang papel ni Cardo Dalisay para magbida sa TV series na Ang Probinsyano. Si Coco ay nakakuha ng mga parangal. Kasama sa kanyang mga accolade ang isang ASEAN International Film Festival Award, dalawang FAMAS Awards, dalawang Gawad Urian Awards, 10 PMPC Star Awards para sa telebisyon at 8 Box Office Entertainment Awards. Ang mga pelikula ni Coco ay nakakuha ng 2.3 na bilyong piso sa buong mundo, na ginawa siyang isa sa pinakamataas na grossing box office star of all time. Pinangalanan din siya ng Tatler Asia na isa sa mga pinakamaimpluwensyang personalidad ng Pilipino sa Asia. Siya ay mayroon 2,000 square meter luxury house na matatagpuan sa isang eksklusibong subdivision sa Fairview, Quezon City. Ang buong istruktura at mga tampok sa loob nito ay ang resulta ng lahat ng kanyang pagsisikap sa lokal na industriya ng entertainment mula 2000 hanggang 2015.
Ayon sa kanya ay matagal nagawa ang bahay dahil sa pag-iipon nito at dahan-dahan lang ginawa. Nagsimula siya sa isang mas simpleng bahay ngunit hindi siya nasiyahan sa paunang hugis, kaya bumili siya ng mga katabing lote at pinalaki niya ito. Ang bahay ni Coco ay napakaganda ng mga dinisenyo na may kaginhawaan at kagandahan sa isip. Ang mga malago na halaman ay nagdadala ng tropikal na vibe sa bahay habang ang kaakit-akit na likhang sining sa mga pader ng kanyang bahay ay lalong nakakadagdag sa ganda nito. Hindi lihim na gustong-gusto ni Coco ang pagkolekta ng mga mamahaling sasakyan. Siya ay nakitaan na dumating sa Ninoy Aquino International Airport sa isang Toyota Land Cruiser, pero hindi malinaw kung sa kanya ang sasakyan. Ang isa sa kanyang pinakamahal na luxury car ay isang Brabus Mercedes G63, na may mabigat na tag price na 11.8 na milyong piso. Pangalawa ay ang Jeep Wrangler, ang apat na piraso na mga gulong ng armory ng Rhino lamang ay nagkakahalaga na ng 75,000 piso. Sunod ay ang Toyota FJ Cruiser, ayon sa website ng Toyota Philippines. Ang ganitong uri ng sasakyan ay nagkakahalaga ng 1.9 million pesos. Ang kanyang Ford Mustang Shelby GT500 ay isa din sa pinakamahal nitong sasakyan. Ayon sa Top Gear Philippines, ito ay may isang mabigat na panimulang presyo na $219,000 o 11.3 na milyong piso sa taon 2017. Kasama sa mga luxury collection nito ay ang White Dodge Challenger, Red Mini Cooper at marami pang iba, batay sa ipinakita niya sa Kris TV noong 2014. Pag-aari din ni Coco ang isang bilang ng mga malalaking motorcycle, batay sa kanyang mga post sa social media, kasama ang Black BMW, Red Ducati, at marami pang iba. Si Coco Martin ay nakipagsapalaran din sa mga negosyo sa pamamagitan ng paglulunsad nito. Noong 2017, sinimulan ni Coco ang CCM Film Productions, ang kanyang sariling kumpanya ng paggawa ng mga pelikula. Siya ay nakadirekta at gumawa ng ilang mga pelikula sa pamamagitan ng CCM Film Productions. Noon November 2024, inilunsad ni Coco ang Bida, ang kanyang sariling brand ng dishwashing liquid. Para kay Coco, ang negosyong ito ay hindi lamang tungkol sa pagpapalawak ng kanyang karera ngunit tungkol din sa pagbibigay ng mga pagkakataon sa mga nangangailangan ng trabaho.
Ayon sa Celebrity Net Worth, ang kanyang estimated net worth ay $20 million, or 1.1 billion pesos. Ang kanyang mga investment sa real estate, mga negosyo, endorsements, mga matagumpay na serye gaya ng Ang Probinsyano at Batang Quiapo, na patuloy na namamayagpag ngayon, at mga pelikula nito ay lalong nakakadagdag sa kanyang lumalaking net worth. Mula sa mga simpleng pagsisimula nito, ginawa ni Coco ang lahat upang maging isang pangalan ng sambahayan na maging matagumpay sa kanyang henerasyon. Ang kanyang pinagdaanan hirap at kung paano yumaman ay isang mahusay na halimbawa ng kahusayan at dedikasyon na nagdadala ng tagumpay sa isang individual. Siya si Marvic Valentin Vic Costello Sotto, na mas kilala bilang Bossing. Ipinanganak noon April 28, 1954. Natapos niya ang kanyang pangalawang edukasyon sa Colegio de San Juan de Letran. Sinimulan niya ang kanyang karera noong 1970s bilang isang folk singer at gitarista. Sa mga taong ito, siya din ang nangungunang vokalista ng disco funk band na VST at Company. Kalaunan ay nabuo niya ang isang trio kasama ang kanyang kapatid na sina Tito at Joey De Leon, kung saan magkasama silang nag-star sa matagal na sitcom na si Iskul Bukol, 1978 hanggang 1988. Mula 1979, nagho-host siya ng variety show na Eat Bulaga. Noon September 2014, si Bossing ay bumili ng isang 1,300 square meter na pag-aari sa isang eksklusibong village sa Laguna, kung saan nakatayo ang kanilang bahay ni Pauline Luna. Ang sala ng bahay niya ay nagbibigay ng isang sneak silip ng malinis at maaliwalas vibe ng buong bahay. Mayroong apat na kwarto ang bahay ni Vic at Pauline, at modern Asian ang napili nilang estilo para dito. Makikita rin dito ang isang malaking swimming pool, pati na ang iba't ibang paintings, kabilang ang mga obra ng bunsong anak ni Bossing na si Paulina Sotto. Ayon pa sa ibang mga balita na si Vic ay nagmamay-ari ng higit sa maraming mga kotse kabilang ang isang Ferrari at isang Mitsubishi Pajero. Siya ay naging isa sa mga founders ng TVJ Productions, kasama ang Eat Bulaga. Dinala kasama nito pagkatapos umalis sa orihinal na kumpanya ng produksyon ang Tape Inc. Co-founder din siya ng VST at Company. Ito ay na-conceptualize ng komedyanteng si Tito Sotto, na ang mga inisyal ay nagmula sa kanyang formal na pangalan na si Vicente Sotto III, pagkatapos ay vice-presidente sa Vicor Music Corporation, at nag-produce sila ng mga awiting tulad ng Awitin Mo at Isasayaw Ko, Rock Baby Rock, at Kung Sakali.
Kabilang sa mga negosyo nito ay ang V. Sotto Steakhouse na isang premium steakhouse sa Makati City. At ang Grill and Bar na isang casual na restaurant sa kainan na matatagpuan sa iba't ibang mga lungsod sa Pilipinas. Ayon sa Celebrity Net Worth, ang kanyang net worth ay tinatayang $14 million, o 818 million pesos, na ginagawang isang powerhouse sa pananalapi sa industriya. Ang kanyang paglalakbay sa yaman ay nagsimula sa silver screen, kung saan siya ay naging isang pangalan ng sambahayan sa pamamagitan ng kanyang iconic na paglalarawan sa Eat Bulaga at maraming mga blockbuster na pelikula. Sa kabila ng entertainment, napatunayan niya na isang matalinong negosyante, na nag-iba-iba ng kanyang mga daloy ng kita sa pamamagitan ng madiskarteng pamumuhunan sa real estate at sektor ng restaurant. Ang kanyang kapaki-pakinabang na mga pag-endorso ng tatak para sa mga higanti tulad ng Jollibee at B-Meg Feed ay higit na pinatibay ang kanyang imperyong pinansyal na lalong nagpapalaki ng kanyang net worth. Ang pangunahing mapagkukunan ng kita ni Bossing ay nagmula sa kanyang matagal na karera sa showbiz. Ang kanyang mga kasanayan sa hosting at pambihirang talento ng pag-arte ay gumawa sa kanya ng isang hinahangad na figure sa parehong telebisyon at pelikula. Ang mga madiskarteng pamumuhunan sa real estate at ang industriya ng restaurant ay naging instrumento sa paglaki ng kanyang kayamanan. Ang mga pakikitungo sa pag-endorso sa mga pangunahing tatak ay higit na nag-ambag sa tagumpay sa pananalapi ni Vic Sotto. Ang kanyang pakikipag-ugnay sa mga kagalang-galang na kumpanya ay hindi lamang pinahusay ang kanyang kakayahang makita ngunit nagdala din ng malaking kita. Ang dalawa ay parehong mayaman, iba-iba man ang kanilang pinagdaanan pero iisa lang ang kanilang layunin o pangarap sa buhay. Naabot nila ito dahil sa kanilang galing, determination, tiyaga at marunong humawak ng kanilang pinaghihirapan salapi. Ang video na ito ay for entertainment at hindi kinukumpara ang kanilang yaman kundi inaalam lang natin ang bunga ng kanilang pagsusumikap bilang mga artista. Kung mayroong mali o kulang sa mga nabanggit ay pwede nyo linawin sa comment section. Salamat!